Di biro maging online seller. Post here, post there, post everywhere na ating mga produkto. At syempre, sabayan ng ating pagmumukha para maging lehitimo. Kaya heto ako, humataw na, tinodo na at kinapalan ko pa. O ano, sir, bibili ka ba? Maayong adlaw! Kombinasyon ng pitong Air Jordan na sapatos na isinuot ni Michael Jordan ang ating idolo sa kanyang anim na kampyonato. Kasama diyan ang Air Jordan six, seven, eight, eleven, twelve, thirteen at fourteen. Jordan six Rings po ulit, wolf gray colorway. Thank you, thank me. Thank her kayo dyan. Of course, wala pa rin kupas ang colorway. Mga araw na wala akong Tmac, ang daming naghahanap. Nung mga araw na wala akong size twelve na pang basketball, ang daming naghahanap.
Uh-oh.
Mayong adlaw! Isang pangmalakasan ulit at walang katapusang pares ng sapatos para sa iyong mga collection dyan.
Oh.
Idagdag mo na tong ating Air Jordan one Mid Chicago two thousand twenty colorway. At